Na?
Out sa mga lalaking hindi pa nakaka-move on sa mga ex nila. <laughs>
Mhm. Bakit?
Huwag kayong papasok sa isang relasyon kung alam nyo pang mahal niyo pa yung ex nyo. Para hindi kayo makasakit.
Sino ba yung pino-point mo? Sino yung pino-point mo?
Yung ex ko.
Yung ex yung ex mo, mahal ka pa niya?
No. I mean,
Mahal mo pa yung ex mo?
ex ko siya.
Mahal mo pa?
Parang, <laughs>
Mhm. Okey lang umiyak. So, bakit kayo nagkahiwalay?
hindi, hindi na. Okay na. Kasi nga bumalik siya sa ex niya.
Alright. So, ibig sabihin nagsama kayo ng napakatagal.
Binalikan niya. Parang, hindi naman matagal. Mga months lang. Six months.
Okey. Sa almost six months niyong pagsasama, later on na-realize niya na ma
Hindi naman, ano, hindi naman kami totally nagsama. L D R lang din naman. Pero, seryo, naging seryoso ako.
Ah.
Serious ako.
Hmm. Pero pero bago naging kayo, wala na sila ng ex niya?
Sabi niya wala na. Then, sabi din ng family niya wala na. And then, nung, ano, nagulantang na lang ako, pregnant na yung girl. So, may involved na na, ano.
So, mas pinili mong magparaya kaysa lumaban.
Siyempre, kasi ano na eh, may bata nang involved eh.
Pero aware ka na aware, ah, aware ba kayo sa isa't isa na bago naging kayo wala na sila?
Oo, aware, aware ako na wala na sila. Wala na, ano. Pero, dahil ano na lang sila, parenting na lang sila doon sa anak nila. Parenting na lang. Yun ang pagkakaalam ko.
Ah, okey.
Nagkikita sila as a parenting.
So, bago kayo nagsama ng, ah, ex mo, may dati siyang pamilya, pero hindi sila kasal, tama ba?
Yup. Yup.
Okey. At the end na-realize niya na dun pa rin siya masaya.
Mm, sabi niya, natukso daw siya. Yun ang sabi niya.
May mga bagay kasi minsan, eh, 'no, na akala natin yun na, akala natin yung wala na, wala nang nararamdaman, okey na lahat, stable na lahat.
Pero, oo. Sabi ni host, wag na daw mag-open cam. Huwag kayong ano dyan.
So Can I? Pwede ba namin makita si, ah, Ma'am Fer? Okey lang yan, Ma'am Fer, kasi mas ginawa ko yung program na 'to para maging, ah, ano tayo kumbaga, tayo ang mag-serve as lesson para sa ibang tao, 'no?
Wag na.
Hindi lang ikaw ang natuto, hindi lang sila, pati ako.
Um,
That's why mas maganda na magkakaroon tayo ng, ah, matinding conversation kumbaga. Kung pwede kang maglabas ng sama ng loob, pwede kang umiyak,
Hindi, hindi, okay na ako. Ang ano ko lang, gusto ko lang ma-share ba?
Open cam ka nga. Sige nga, sample nga.
Yung gano'n. <laughs> Ang kulit.
Open cam. High pain of love. Sige, at try mo. Open cam ka lang.
Nakiki... <laughs>
Okay lang. Ay, napakabait.
Ayan.
Alright. Mm-hmm. Ilan na bang anak ng uh, ex mo?
Mag ano, nung magka, ano kami, magka on relation kami. Isa lang. Tapos that, yun nga, nag, magiging pangalawa na. <laughs>
Mm-hmm. So, ibig sabihin, nung naging kayo ng ex mo, nasa Pinas siya, nasa abroad ka?
Hindi, ang ano ko lang, sa mga, nasa Pinas. Oo, sa Pinas. TikTok lang ba?
L D R.
TikTok lang din. L D R.
Okay. Involved pera? Hindi.
Wala naman.
Wala.
Although, may konting ano, pero, yung bang helping lang. Tapos, pinipay din naman niya.
Mm.
Pero walang, walang involved na ano, yung nagbigay, ano, wala.
So, ilang months na kayong hiwalay?
Nung seventeen lang.
seventeen. Napaka-fresh pa.
Yes.
So, okay ka na ba ngayon?
Medyo okay na. Tama na yung two days mo. <laughs> Two days na yun. Okay lang.
Pero ano, tawag dito, sa pagsasama nyo inside for six months, ano yung pinakamasakit para sa'yo? Bakit nagkahiwalay kayo? Kumbaga, anong pinakamasakit na ginawa niya?
Ayun nga, yung, alam mo yung binuhos ko, finokus ko talaga sa kanya lahat. Yung, nag-e-effort talaga ako. Ultimo, kahit sa family niya, nag-e-effort talaga ako. Financially man or time, or ano, nag- talaga nag-e-effort ako. Yung buo na talaga, buo na talaga sa ano ko yung, buo na sa puso't isip ko na uuwi ako, siya makakasama ko, yung talagang ano na. Mag-off lang.
Hindi, huwag ka mag-off cam.
<laughs> Mag-off lang ako.
Okay lang yan. Sige na, please. Okay lang yan.
Ayun lang.
Mas maganda kasi, Mama Ferrer, yung mailabas mo lahat ng galit mo, lahat ng sama ng loob mo. Di ba?
Hindi, hindi naman ako nag, hindi naman ako nagtatanim sa kanya ng galit. Naiintindihan ko naman yung sitwasyon niya.
Mm-hmm. Open cam.
Naiintindihan ko naman yung sitwasyon niya kahit naman sino eh. Kung ako din ang lalaki, mas pipiliin kong mabuo yung pamilya ko ulit kaysa dun sa bago kong nakilala. Na ano, syempre.
Pero para sa mga taong nagmamahal ay, no, wag mo nang tangkain yung pasukin yung buhay ng isang tao kung alam mo sa sarili mo na hindi ka sigurado.
Oo. Yun lang.
'Di ba?
Oo, yun lang din ang payo ko sa mga lalaki.
Kasi once na minahal ka niyan, once, pin-, once na pinahalagahan ka niyan,
Makakasakit ka at makakasakit ka.
Kapag nangyari o nagkataon at iniwan mo yan, sigurado magbibigay ka ng sakit ng ulo at makakasakit ka ng tao.
Mm. <chuckles> Makakasakit ka.
Di ba? So ano yung uh, kwan, uh, lesson learned na natutunan mo sa mga panahong uh, na i-google mo inside for six months?
Wala naman akong ano, eh, kasi wala naman akong ano, basta ang ano ko lang dun, yung ganun nga, huwag kang papasok sa isang relasyon kung hindi ka pa talaga siguradong wala ka ng pagmamahal dun sa ex mo. Yun lang ba, kasi isipin mo yung masasaktan mong tao. Yung bang maaano mo. Kasi lagi niyong iisipin kung ano magiging benefits o magiging consequence ng papasukan yung relasyon kung hindi kayo mismo, hindi pa kayo nakaka-move on. Hindi pa kayo, hindi pa buo yung ano niyo talaga. Mahirap kasi yun eh.
Tama.
Parang ano kasi, parang ang dating sa akin, naging rebound ako or ano. Although na hindi niya intention yung ganun. Although hindi niya intention o hindi niya planado lahat. Alam ko naman na ano, na minahal niya ako kahit paano. Kaso talagang yung situation ba? Yung sitwasyon. Talagang ano lang.
Alright. Para po sa mga lalaki at babaeng nagmamahal dyan, ano, kung hindi nyo kayang panindigan yung mga sinasabi nyo,
Mm.
wag na kayong magtangkang magmahal. Wag nyo, wag na kayong mandamay ng ibang tao.
Oo.
Ha? Kung ipinakita mo ay puro kabutihan, maging consistent ka. Hindi pagdating sa huli, magbabago ka.
Magbabago. Kasi lagi niya bukang bibig nun. Hindi na, hindi na ako babalik, ganyan, ganyan. Aga, may asawa na eh, ganyan. Alangan na babalik ka pa. Siyempre, although lalaki siya, may ano, parang pinanghahawakan ko yun. Assurance. Pero ganun talaga ang life.
So, ganun, ta- ganun talaga kapag nagmahal ka. Sabi nga nila, di ba? If you enter the relationship,
Pero yung effort na, effort, yung time ko, hindi ko pinagsisihan na binigay ko sa kanya yun. Kahit sa family niya, kahit doon sa anak niya, hindi ko pinagsisisihan. Kung ano man yung, ano, yung, ano tawag doon?
kung ano man yung ginawa mo para sa kanila.
Yung na-invest ko, kung ano yung na-invest kong ano sa kanya, hindi ko pinagsisisihan.
Kasi ano yun eh, bunga kasi yun ng pagmamahal mo.
Sakto.
Hindi yun pilit, hindi yun na utang.
Mm. Yun. Oo.
Kumbaga, kusa mong binigay, kusa mong ginawa. And be proud of that.
Because ikaw 'yan, 'di ba? At least bago man lang nangyari 'yan o bago ka man lang niya iniwan, ginawa mo lahat.
Mm.
Alam mo 'yun?
Pero ano pa rin ako sa kanya, believe pa rin ako sa kanya kasi umamin siya sa akin. Talagang ano, ah, from the ano dun, talagang inamin niya sa akin. Talagang kasi sa mostly sa mga lalaki kahit na nahuhuli hindi umaamin, eh. Siya umamin talaga siya sa akin. Yun din ang pinapaano ko sa kanya, yung bang inaano ko sa kanya.
Mhm.
Talagang hindi niya ako sinamantala ng gano'n. Na totaling lolokohin hanggang huli. Pinagtapat niya pa rin.
Okey. So wala tayong magagawa kundi tanggapin na lang natin yung katotohanan, you know.
So, okay na. Lalabas kami. Oo, yun na. Masaya din naman ako na nabuo niya yung family niya uli.
Ganun talaga.
Sana hindi na nga sila magkawat.
Kung may nawala sabi nga nila kung may nawala, may darating, 'no? Hindi natin alam kumbaga, di mo hindi mo alam kung ang darating ay mas hihigitan mas mahigit pa sa kanya, 'di ba?
Mm.
Kung ano yung nakikita mo sa kanya na nagustuhan mo, hindi mo alam baka yung darating sa'yo, mas matindi pa kung ano man ang meron siya. Kaya ipagpatuloy mo lang kung ano man ang meron ka, ganun talaga kapag nagmahal. Minsan masaya, minsan masakit.
Oo. Thank you, host. Baba na ako. <chuckles> Thank you.
Thank you so much, uh, Melsper, sa pag-share ng uh, kwento.
Thank you po.
Thank you so much. Bye-bye.